Naku, yung mga naninigarilyo sa pampublikong lugar, alam nyo bang pwede kayong makulong at magmulta? Alamin sa N B I, naku, bawal ito. Alamin kung bawal o hindi. Dahil kung di mo alam to, kaso ang kakaharapin mo sa N B I. Naku, bawal ito!
Paninigarilyo sa pampublikong lugar? Nako! Bawal ito! Kahit saan ka magpunta, may naninigarilyo kang makikita. Kaya ingat-ingat dahil baka maging second-hand smoker ka pa. Noong taong twenty seventeen, nilagda ni former President Duterte ang Executive Order twenty-six o ang pagbabawal sa paninigarilyo sa mga pampublikong lugar. Halimbawa nito ay sa loob at labas ng mga ospital, eskwelahan, terminal o sa mga kainan. Ang parusa sa paglabag sa Executive Order twenty-six ay iaayon sa Section thirty-two ng Republic Act nine two one one o ang Tobacco Regulation Act of two thousand three. Ang nagkasala ay pagmumultahin ng mula limandaan hanggang sampung libong piso, maaari ring bawiin ang permit at license sa mga nag-ooperate ng business. Ipinagbabawal din ang pagbebenta, pagbibigay at pagbili ng sigarilyo sa mga minor de edad. Magmumulta ng hindi bababa sa limang libong piso at maaring makulong ng hindi hihigit sa tatlumpung araw ang sinumang lalabag. Hindi madaling ihinto ang nakasanayang bisyo, pero siguro oras na para humanap ng ibang mapaglilibangan. Maging disiplinado para hindi ka masabihan ng, "Nako! Bawal ito!"